May dalawang tatay si Robert Kiyosaki. Isang poor dad, highly educated pero laging kapos. Isang rich dad, negosyante, street smart, at financially free. Parehong mahalaga, pero magkaibang mindset. This is Rich Dad Poor Dad, ang librong nagbukas ng mata ng milyon-milyon sa tunay na paraan ng pagyaman. Si Poor Dad, naniniwala sa traditional path, mag-aral ka, kumuha ng stable job, mag-ipon. Si Rich Dad, iba ang sinasabi, aralin mo kung paano gumagana ang pera. Gawin mong nagtatrabaho ang pera para sa'yo. Hindi kita ang tunay na sukatan ng yaman. Mindset ang game changer. Sabi ni Poor Dad, magtrabaho ka para sa pera. Sabi ni Rich Dad, gawin mong nagtatrabaho ang pera para sa'yo. Ang mayayaman, hindi umaasa sa sahod. Gumagawa sila ng assets tulad ng negosyo, real estate, at investments. Assets na kumikita kahit natutulog ka. Si Poor Dad, takot sa risk. Si Rich Dad, niyayakap ang risk basta may financial education. Kailangan mong matutong magbasa ng financial statements. Intindihin ang cash flow. Alamin ang good debt versus bad debt. Hindi tabu ang pera. Dapat pinag-uusapan, pinag-aaralan, at pinaplano. Si Poor Dad, umaakyat sa corporate ladder. Si Rich Dad, gumagawa ng sariling ladder. Entrepreneurship isn't just about starting a business. It's about owning your time, your income, your future. Ang mayayaman, nag-iisip in systems. Gumagawa sila ng paraan para kumita ng tuloy-tuloy. Sabi ni Kiyosaki, ang school tinuturuan kang maging empleyado. Pero ang tunay na mundo, binibigyan ng reward ang marunong sa pera. Hindi mo kailangang maging mayaman para magsimula. Kailangan mo lang mag-isip gaya ng mayaman. Assets over income. Mindset over grades. So, anong takeaway? Huwag lang magtrabaho para sa pera. Gumawa ng assets. Aralin ang laro. Gamitin ang pera bilang tool, hindi bilang boss. This is Maven Mindset Lab. Think, unlock, evolve.